Pagkagising nga ng mga bata ay pinaliguan ko na sila kaagad para nga maibigay na namin yung sorpresa namin sa daddy nila. Ngayong araw nga ay birthday ng daddy nila at ngayong araw nga din yung first day of school nila, pati na nga din yung nanny ni Ethan.
Sobrang saya nga ng
Ang asawa ko nung ma-receive niya nga yung sorpresa namin para sa kanya. Pero dahil nga pasukan ng mga bata ay nagmadali na rin kaming umalis, baka nga kasi masaraduhan pa sila ng dito nga kasi sa France ay dapat on time ka talaga kung ano yung sinabing oras na pasukan.
niya. Gate. Nan.
Naglakad na nga lang kami papuntang school dahil sobrang lapit lang naman at wala pa ngang five minutes ay makakarating ka na nga sa school nila.
Pagka.
Karating nga namin sa school ay tiningnan na nga rin namin kaagad kung anong classroom si Alexandre. Hindi na nga pala bago kay Alexandre ito kasi pangalawang year na niya dito sa school na to.
Hindi.
Hindi nga rin naman siya mangangapa dahil nga nakita namin sa list na mayroon din siyang kaklase dati na kaklase rin niya ngayon.
To.
Tuwing first day nga ng school ay sobrang pahirapan nga naman talaga kasi marami ngang mga bata na ayaw talagang magpaiwan.
Mabuti na nga
Lang at hindi nga ganun si Alexandre kahit nga last year ay hindi rin naman siya umiyak.
at
Ito nga yung isang kaklase ni Alexandre ay ayaw talagang humiwalay sa daddy niya.
ito nga pala yung
Yung classroom ni Alexandre last year at ito nga din ang magiging classroom niya this year. Kaya nga lang ay iba na nga yung teacher niya. Kaya naman nung bago siya pumasok sa classroom ay in-interview muna siya ng teacher niya kung anong pangalan at edad niya.
na goodbye.
Bye kiss na nga din sa kanya yung daddy niya at pinaalalahanan nga siya na magpapakabait kasi sa bahay nga sobrang hyper, Diyos ko day. Hindi nga muna kami kaagad umalis sa school at ito nga pinapakita nga muna namin kay Ethan na yan din ang magiging school niya soon.
Hindi.
Pero sa ngayon nga dahil ang bata pa niya ay sa nanny na muna siya hanggang mag three years old siya.
Pero sobrang swerte ko nga
Nga dito sa asawa ko dahil nga napaka hands-on nga niyang daddy.
tuwing first day of school nga kasi ay naglilib talaga yan siya sa work para personal na mahatid yung mga bata. Sana all.
Hinatid na nga din namin si Ethan sa nanny niya para masanay bago ako bumalik sa work.
Pero
Pero mga two hours nga lang muna hanggang sa masanay siya.
ito nga si husband
Sobrang busy nga niya sa bago niyang phone, sana all.
pagkatapos nga
Nga naming mag-lunch ay pumunta naman kami sa supermarket para ibili namin ng regalo si Alexan bago nga magsilabasan sa school.
school
Pinabalot na nga lang din namin para hindi na nga kami mag-abalang magbalot mamaya.
nakasana
Nakasanayan na nga kasi namin ni Daddy na bigyan nga ng regalo yung mga bata sa tuwing unang pasukan nila.
sobrang
Sobrang spoiled niya nga kasi yung panganay kong anak kahit hindi naman talaga siya yung tunay na tatay ay talagang mas malala pa siya sa tunay na tatay. Tuwing unang araw nga kasi ng pasukan ay binibili niya talaga ng regalo yung bata para nga pag-uwi niya ay tuwang-tuwa naman.
sana all. Kaya gina
Ginagawa din namin ito kay Alexan pati na rin kay Ethan pag nag-school na nga din.
nag-take out
Nga lang pala kami ng burger dito sa Burger King pero ang dami ng tao kaya naman ay natagalan talaga ako sa kakaantay dito. Hindi ko nga din alam kung bakit ang daming tao ngayon kahit araw ng Lunes.
hindi to weeks pagkadating
Weekend naman kasi yung maraming tao. Tingnan namin ng bahay ay ito nga yung bumungad sa amin, yung delivery ng diaper may bawas. Kaya naman tinawagan din agad ni husband para mag-complain kasi sayang din yung isang pakete noon, fifty-six yata yung laman.
kaya ang
Bilis-bilis nga ng oras, hapon na nga kaagad kaya naman sinundo na rin namin si Alexan.
at
Dahil Lunes nga ngayon kaya hindi muna kami tumuloy sa bahay, dito muna kami dumaan sa orthoponist niya.
tuwing hapon kasi ng Lunes
Lunes ay meron siyang appointment dito sa orthoponist para ma-enhance yung pagsasalita niya.
bali
thirty to forty minutes nga yung session nila kaya habang nag-aantay nga kami ay ito muna, naglalaro muna kami ni Ethan. Pagka-uwi nga ng bahay ay nakita niya nga kagad yung regalo niya at binuksan niya kagad. Sobrang tuwang-tuwa nga siya nung makita yung laman ng regalo niya kasi Lego. Sobrang nakahiligan niya na nga kasing laruin yung Lego. Marami nga kasing Lego na laruan yung kuya niya. Yung Paw Patrol nga sana na Lego yung hinahanap namin kaso naman ay hindi naman masyadong interesting kaya ito nga yung napili namin. Dahil nga birthday ni Daddy at ayaw niya nga pumunta ng restaurant kaya ito nagbarbecue na nga lang kami at nilutuan ko nga din siya ng pansit.
at dahil hmm
Tinanong ko nga yung asawa ko kung gusto niyang mag-imbita ng mga friends niya or papunta kami ng restaurant pero ayaw naman niya kaya nilutuan ko na nga lang ng pansit. Meron na nga din ditong fried rice at itong inihaw nga na pork pati na rin yung isda.
Ayan nga lang yung handa namin. Sobrang simple lang talaga kasi hindi rin naman namin mauubos. Kami lang naman dito sa bahay.
Kahit nga yung cake ay yung maliliit lang na iba-iba yung flavor kasi yun nga ang gusto ng daddy. Paki-follow and share. Bye!